Hello guys, tinawagan pala ako ni tito ko dito guys. Punta daw kami ng bukid guys. Kukunin daw namin yung mga itlog. Medyo inaantok pa ako dito pero kailangan nang bumangon guys. Hello Mega World, good morning. At pinunta ko nga yung ading ko dito guys. Tulog na tulog pa siya guys. Nakabaluktot pa. Sarap ng tulog niya guys. Dadalan ko na rin pala ng pagkain si Ike guys. Baka wala siyang pagkain doon. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, samahan nyo na kami. Alas otso na pala ng umaga dito guys, pero antok na antok pa rin ako guys. Nakapikit pa yung mata ko guys. Nandito na nga kami sa may tramo guys. Buti na lang guys, nakisama yung panahon ngayon guys. Hindi tulad ng isang araw guys, puro ulan-ulan na lang guys. Papasok na nga kami sa napakagandang daanan guys. Chair lang goods. At ayun pala yung aming poultry guys. Ay, hindi pala sa akin guys, kay lolo ko pala yun guys. Nakikiakin lang ako guys. At nandito na nga kami sa poultry guys. At eto pala si Ike guys, ang saya niya guys.
Hi, Kike!
Huwag daw akong maingay guys kasi kumakain daw siya guys. Ang dami mong arte Ike ah. At eto pala yung munting kabuhayan ng aking lolo at tito guys. Ayan pala yung paranom guys, kung saan din ako naliligo dyan guys. Ang sarap maligo pala dyan guys. Hindi ko na kayo sinama sa pagbibilang ng itlog guys. Baka mamaya maging pelikula na tong video natin guys. Ang gandang pagmasdan ng hamog guys, lalo na pag mababa guys. At hindi ko pala napansin, sumasama pala si Ike guys. Nasa likuran pala namin siya guys. Sumahabol siya guys. Gusto niya daw sumama. Sabi ko nga sa atin ko guys, dahan-dahan siya sa pagkakyat kasi marami kaming dalang itlog guys. Mahal yung itlog guys. Mawala na lahat guys. Huwag lang ikaw guys. Ay, yung itlog pala guys. Ang sweet naman ni Ike, hinatid kami hanggang dito guys. Hanggang dito na lang daw siya guys kasi magbabantay daw siya ng poultry guys. Bye bye Ike. At pauwi na rin pala yung tito ko guys. Kailangan na namin magmadali dito guys kasi nananakit na yung sikat ng araw guys. Mamamayan dala namin mga itlog guys, maging balot na sila guys. At nandito na nga kami sa bahay guys at binaba na namin yung mga itlog guys. At eto pala si lolo guys, tinatry niya pala yung mga manok niyang panabong guys. Alagang alaga niya yung mga manok niyang yan mga guys. At ayun na nga guys, nakaramdam na ako ng gutom kaya magluluto na ako guys. Ayan pala yung mga lulutuin ko guys. Nakasaing na rin ako dito guys. Siyempre guys, sa pagpukpok ng bawang kailangan kalma tayo guys. Watcha! Watcha! Watcha, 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 watcha! At syempre guys, ganun din sa sibuyas guys. Kailangan kalmado din tayo guys. Watcha, watcha, watcha! Nolok pa yan guys ha. Emmy, may kinakausap ako dyan guys. At syempre, ganun din sa kamatis guys. Kailangan kalmado din tayo guys sa paghihiwa. At ito na pala yung ating mga ingredients guys. At syempre, magluluto na tayo guys. At ito na nga guys, sinalang ko na nga yung kawali guys. At nilagyan ko na rin ng mantika guys. Syempre guys, nagpainit muna ako ng tubig dito guys kasi hindi pa ako nagkakape guys. At ito na nga guys, magigisa na ako. Syempre, inuna ko muna yung ating sibuyas guys.
Siyempre, sinunod natin yung ating bawang guys at ginisa-gisa muna natin hanggang maging pale yung kulay nila guys. At syempre, nilagay na natin yung ating kamatis at ginisa-gisa muna natin siya guys. Syempre, at ating tatakpan para maluto yung ating kamatis. Yun na nga, kumukulo na nga yung tubig na mainit. Syempre, lalagyan ko ng ating kape guys. Magkakape tayo. At ayun guys, nakita ko nga si Lolo, iniikot na naman niya yung bahay. Nag-exercise na naman guys. Oops, oops, oops. Syempre, balik muna tayo sa ating niluluto guys. At yan na guys, dinidikdik natin yung ating kamatis guys para lumabas yung katas ng kamatis natin guys. At syempre, nilagyan natin ng isang basong tubig guys. At nilagyan ko lang nga ng pampalasa dito guys ng asin at syempre hinalo-halo natin at pakukuloy natin siya guys. Makalipas nga ng three minutes guys, ito na nga guys, kumukulo nga at nilagay na natin yung ating bangus guys. Syempre, tatakpan natin ulit para maluto yung ating bangus guys. Kalimutan ko pala yung itlog guys, kumuha muna ako ng itlog. Oh, ang bilis ko no, ayun pala yung mga itlog guys. At syempre binasag ko ng itlog guys at binati ko na sila guys. At ilalagay na natin yung ating binating itlog guys sa ating nilulutong dish guys. At halo-haloin natin guys. At ito na nga yung ating finished product guys. Syempre guys, hindi mawala yung ating tikiman time natin guys. Wow, ang sarap. Dito na nagtatapos ang ating pagluluto guys. Syempre, ito muna yung kakainin natin guys for today's video natin guys. Wow, um, hungry hungry ah. Ito para sa isang subo guys. At hanggang dito na lang. Bye bye!